Yan mga bay. Oh, ayun, lumipad na. Lumipad na siya mga bay. Nagulat tayo paglipad. <laughs> Yun, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon na gabi ay ating susubukan magpuntahan yung mga lugar na medyo tahimik mga bay, no? So may nakita tayo ditong bakanteng lote na may bahay na hindi tinitirahan. So may dala lang tayong pang-ilaw, flashlight, dahil baka mabiglaang malubat yung ating cellphone. So pakinggan natin. Time check tayo. Mag ala 10:20 na ng gabi mga bay, mga kawits. So puntahan muna natin. Ano lang to? Sample pala ating ghost hunter hunting mga bay. So ano, so hindi ata tayo gaano kung makakita man tayo. So hindi gaano natin makita sa ating video mga bay. So papunta pa lang tayo sa area. At dito ay naglakad-lakad tayo. Sa ating paligid ay napaka dilim, no? Alright, shout out dyan sa nagpa-challenge sa atin nila Kasiksi Angel Rains, Kuya Jerry Hunter, sa lahat ng members ng Sagip Squad at Kuya John. Ayan, shout out kay Idols Prakatak sa team Barrios Prakatak, no? So yung puntahan natin ay ano, bakanteng lote na may bahay. Hindi naman siya gaano kalakihan mga bay. At talagang tahimik lang dito. So maya-maya lang kaunti ay papasukin natin yung medyo ma-challenge tayo doon dahil papasukin natin yung tamburong na medyo mahaba-haba talaga. Doon tayo mag-shout out sa ating mga kaibigan. So ayan mga bay, dito na tayo sa area at may narinig na tayong tumunog kaagad.
Yun. So, tambay lang muna tayo dito saglit. At parang may tao naman ata dito. Wala, wala talagang tao at napakasukal na. Yan mga bayo, hindi na makita. No? So, dito tayo. Tuloy na lang tayo doon sa ating puntahan. Wala talagang katao-tao. O hindi na lang tayo nagtambay. Ayan, napakadilim, no? So, may isa na tayong narinig na kakaiba. Pero, medyo <laughs> hindi na makatayo yung ating balahibo <laughs> dito. Dahil wala na tong buhok. Ayan, tayo lang mag-isa talaga. At naglakad lang tayo. Dito na tayo sa gitna ng ano, sa bakanting lote. At ayan, napakadilim na mga bay. Pupuntahan natin yung ano, tamborong doon, kung anong mayroon doon sa ilalim sa tamborong na yun mga bay. Dahil yun na tamborong ay medyo yung iba doon ay natatakot, no? Dahil yun nga, may ano daw doon, may nalunod na. Kasi napakalaking malalim na yung tubig doon sa kabila mga sa tamborong mga bay. Alright. Shout out dyan. Ano pa lang to sa atin? Ay sample. <laughs> Sample sa pag-observe sa mga tunog sa gabi o mga huni. Abangan nyo. At naglalakad pa tayo dito. Yan, kailangan talaga natin ng may dala tayong flashlight para baka may ahas. Oh, ingat na lang din tayo, no? Dahil malalim na talaga ang gabi mga bay. At delikado tayo sa ahas. Yan mga bay.
Nahimik. Nahimik na narinig natin. Nung huminto tayo ay nahimik din. At abangan nyo yung ano natin, yung sinasabi pala nila na ni Kuya Jerry, yung abandonadong bahay. Oh, baka makauwi tayo doon sa atin na lang siguro dahil dito sa ating asainan ay wala. Abangan nyo yung doon na lang siguro sa ating probinsya. Sa may ano doon, abandonadong bahay na mga mahigit na ata 10 taon na wala nang tumitira at talagang napakasukal na sa loob at tinubuan na ng mga kahoy, mga bay. Yun, doon tayo. Susubukan natin yung papasukin. So bago pala natin yung papasukin, pag may time, ano, pakita ko muna sa inyo yung bahay na ating pupuntahan, mga bay. Kita ko sa inyo kung gaano ka sukal sa umaga o araw. So dito na tayo sa ating papuntahan. So dahil ano na to, wala na tong katao-tao dito. At papasukin natin to kung anong mayroon. Ay nako, parang hindi kayang pasukin, mga bay, dahil bumaha pala. Yan oh. Yung tubig ay malaki yung tubig, mga bay. Ayan. Yung tubig ay malalim. Kaya hindi kaya. Hindi kaya, mga bay. Hindi kaya. Malalim. Yung tubig, puno yung tamborong at napakahaba ng tamborong na yun. Ay nasa mga mahigit 20 ng tamborong. Ay sisilipin natin dito sa kabila, mga bay. Ay ating Sisilipin dito. So may ibon. Ayan. May ibon. May ibon dito. Hulihin natin tapos pakawalan lang natin. Ayan. Diba? Ibon, mga bay. Subukan nating hulihin. Pero wag na lang siguro. Kawawa naman. Parang napilay ata siya, mga bay. Ayan. So, ibon to ng ano, palayan. Ayan. So, hayaan na lang siguro natin. Hindi na natin to hulihin. Baka kung ano pa to. Kasi dito banda, mga bay, ay ito na yung, ayan, yung inilawan natin ay ayan na yung ano, tamburong na atin sanang papasukin at dyan na yung bata daw nalunod, kaya medyo ba may mga tumutunog dito. So yan, medyo ano tayo, nag-alanganin tayo dito sa ibon, mga bay. Kailangan malalim na din gabi. At ito na ibon, yung mga ganitong ibon ay hindi ito basta-basta na dumapo sa mga ganito dahil sa mga matataas to nga kahoy at talagang nagsama-sama to sila. Alright. So yun, mga bay, yung ibon. Yun oh, kita niyo yung ibon, di ba? Ayan yung ibon, mga bay, oh. Yun oh. Ayan. Tayo ditong ibon. Huwag na lang nating hulihin. Kawawa, ayun, lumipad na.
Lumipad na siya mga bay. Nagulat tayo paglipad. <laughs> So ayan na yung ano mga bay. At ito naman ay napaka, ayan, rinig niyo yung ano, tunog ng tubig, talagang napakalaki. Bumaha. So hindi natin mapasok. So uwi na. At maraming salamat yan. Ano pa lang to, sample. Ano pa lang to sa ating sample pa lang to sa ating pag vlog sa gabi mga bay. At mag 10:30 na. Yan, sample pa lang to. So may natagpuan naman tayo ibon at may narinig na din tayong tunog na kakaiba. Kaso lang yung ating buhok ay kahit medyo kinabahan tayo, hindi na makatayo dahil kalbo na tayo mga bay. Ito pag tumatayo to, ito na buhok <laughs> sa naiwan, takbo na tayo dahil dito hindi yan to basta-basta tumayo mga bay. Dito lang yung madalas at sa likuran. So yun, uwi na tayo. At thank you sa lahat na nanonood sa ating ginagawang video. At least may nakita tayo dito sa ating pagpasyal sana sa Tamburong na medyo nag-alalanganin yung mga tao dito dumadaan pag gabi. Gawa na din yung ano daw, bata na nalunod dyan ay simula nang may nalunod, may narinig daw silang kakaiba. So kaya nag-jacket na rin tayo mga bay. Kasi baka dagdag, pag kinabahan tayo, dagdag lamig, giginawin tayo masyado. So yan, shout out dyan kay Kuya Jerry na nagpa-challenge sa atin. Ano pa lang to, sample pa lang, hindi pa to yung ano natin talaga. Unang ano pa lang to natin, vlog sa gabi at sample pa lang natin. At baka gagawa pa tayo ng iba. So pag umuwi siguro kami, unahin muna natin yung lumang simbahan dun sa pupuntahan namin. Kasi yung lumang simbahan mga bayay, talagang wala na yung ano dun. Wala na talagang dumadaan dun paggabi. Kahit saan tayo magtanong, wala talagang dumadaan dun. At malapit lang yun sa ating ano, tiyahin natin na sumakabilang buhay pa. So uuwi siguro tayo bukas para makiramay din doon kasi sa Biyernes ay ililibing na siya. Kaya puntahan natin na lang yung simbahan na lumang simbahan doon. Talagang yun ang talagang marami talagang maririnig ka sa mga sabi-sabi sa mga malapit doon dahil napakalaki ng mga punong mangga ang nakapaligid sa simbahan na yun at marami talagang kumalabog sa bawat dumaan doon. Hindi lang isa nagsabi, madalas ang dumadaan doon kahit araw ay biglang tumatakbo. Kaya linipat na yung daan doon sa tabing simbahan, medyo dinistansya na nila, no. Ayan. So hanggang dito lang ating video. Shout out na lang sa lahat ng mga bumubuo sa Pacha Revenue Challenge, kay Idols Prakatak at sa Planet Sword, kay na, especially kay Naimupant at sa lahat na ng member ng Planet Sword. Ayan, sa Sagip Squad. Shout out dyan sa ay Kuya Jerry at Kuya John at sa mga iba pang members, no, at sa Barrios Prakatak at sa Mutianon Vloggers. Ayan, at sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat po. Ayan, medyo nahihirapan tayo dahil tayo lang ang naghawak ng cellphone at yung ano natin ay flashlight lang talaga, kaya hindi gaano malinaw yung kuha. Na umasa lang tayo sa light ng ating screen. Ayan, so hanggang sa muli, abangan nyo na lang yung mga ano natin, haunted house. Yun, yung mga abandonadong bahay na ating pupuntahan. So baka makauwi tayo o baka makagawa tayo ng dalawang video. Unahin natin yung simbahan at saka yung bahay na sinasabi ko na napakasukal. Abangan nyo lang. Hanggang dito lang ating video. Maraming salamat at pauwi na tayo. Babu.